Ayun mga gawiks, tayo ay mayroon dito na isang pinatanda na ampalaya, no, at yung buto niya ay may dalawang piraso dito na kulay red, no. Maaring ito ay pwede na nating ipunla. So ayan mga gawiks. So yan ay ilagay natin dyan. So antayin natin mga gawiks na sana yan ay magkaroon ng usbong, no. Yan. So takpan natin ng lupa yan mga gawiks. Takpan natin ng lupa. Yan. So pagka nabulok na yan mga gawiks, yung kanyang bahay o itong kanyang balat, no, sana yung buto dyan sa ilalim ay magkaroon ng usbong, mabuhay. Ayan, diligan natin yan mga gawiks, no, diligan natin. So yan ang mga gawiks, basahin natin, no, diligan natin ang ating binaon dyan na buto ng ampalaya. Yan, so dito sa kabila, yan, mayroon din yan mga gawiks. Ayan. So yan ay ating diligan. Yan. So antayin natin kung magkaroon yan ng usbong mga gawiks, no. Yan, sana nga ay magkaroon dahil ito yung bakante ngayon sa ating dating pinagtaniman ng ampalaya, no. Yan. So ngayon mayroon na naman tayo dyang binaon na buto. Sana yan ay mag-usbong para dito na naman ulit tayo magkaroon ng tanim na ampalaya, no. So yan mga gawiks ay isa din to sa ating taniman ng ampalaya. Puntahan natin yung ating isang ampalaya doon mga gawiks kung saan doon galing yan yung ating naipunla dyan, no. So dito, yan. So doon, dyan tayo banda sa likod. So dito tayo mga gawiks, no. Ayan yung ating bayabas na kasalukuyan pa rin nating inaantay ang kanyang pagbubunga. So ayan, so dito tayo, mas marami tayong mga tanim dito mga gawiks, no. Ayan yung ating puno ng ampalaya dyan at yung mga bunga ay nakalaylay, yan. So yan ang ating pakinabang, may bunga na tayong pwedeng maharbis. Ayan. So yan mga gawiks, marami-rami ang bunga na ating binalot na pwede na nga yan magulay, maharbis, yan oh. So nakakuha na tayo dyan, 3 piraso na ating naharbis dyan. Yan, at yun ay hindi sabay nating naharbis, pero ngayon marami na yan, pwedeng sabay nating maharbis yung 4 na piraso dyan sa aking nakikita, no, 4 na malalaki na. So yun lang mga gawiks, at siyempre di tayo titigil sa pagtanim-tanim ng kapaki-pakinabang dito. Yan. Malaki-malaking oportunidad o malaki ang pwesto dito na kung masipag ka lang magtanim dito ay marami tayong pwedeng ma-harvest na gulay-gulay. So yung talong natin, ayan, marami na rin tayong pinatanda dito dahil mayroon na rin tayo diyang tinanim, no. Ayan yung ating talong.
So pangpunla na rin yan mga gawiks. Ayan. So ayan na yung buto niya oh. So ayan na nga yung buto niya mga gawiks. So kukunin na natin to. Ayan. Kukunin na natin to mga gawiks. Guguntingin lang natin to. Di kayang hilain sa kamay. Yan, di kayang hilain kaya guntingin <laughs> natin yan. Ayun na mga gawiks, follow up ko lang no. Ayan, update natin yung ating buto ng ampalaya na ibinaon dito no. Ayan na yung kanyang status. Ayan na yung umusbong mga gawiks. Ayan. So pagkalipas ng 2 linggo, ayan, 15 days mga gawiks no. Yan ang ating inaalagaan, dinidiligan lagi dito hanggang sa lumabas yung kanyang dahon. Ayan, pagapang na siya mga gawiks dito sa ating ginawang gapangan no. Ayan, dito. Diyan natin siya papagapangin no. So dito sa kabila naman mga gawiks, mayroon na rin, katulad na rin dyan. So yan dito sa kabila mga gawiks. Ayan. So dito dalawa dito ang gumapang na. Ayan, lumabas na yung kanyang gapang. Ayan yung status niya ngayon mga gawiks. Sana ito tuloy-tuloy na no. Ayan, pagapangin natin dyan. So yan na nga ang ating alagaan dito no. So yan. So merong ilang buto dito mga gawiks na hindi siya nabuhay no. Dahil ito ay dalawa lang ang nabuhay. So update lang natin yan mga gawiks hanggang sa makagapang dito no. At kung magbunga man siya, ayan. Sana nga magbunga para makaharvest tayo. So dito naman tayo lagi nagtanim ng ampalaya no. Ito yun ay para sa ampalaya. So second time natin dyan. Pangalawang beses natin to mga gawiks na tayo ay mag-alaga o magtanim ng ampalaya rito no. Ito ay sa empty galon lang ng ano, yan, galon ng mineral water. So update natin yan ulit mga gawiks. Hanggang sa magbunga, makaharvest tayo, hayahay, may ulam, may sariling tanim. Update natin yung ating tanim na ampalaya. Mataas na ang gapang mga gawiks, abot na doon sa taas no. Ayan. So dalawang, ayan, galon ng mineral water. Ayan mga gawiks. So ngayon meron pa tayo dito ililipat mga gawiks, nasa balde. Sa balde tayo mga gawiks, nandito ngayon. Ayan. So hindi na natin to, hinayaan na lang natin to dito mga gawiks. Hindi na natin no, binunot dito para matransplant no. Ito ay yung sa may talong natin. Ayan yung talong nga na mulaklak.
Ayan, namulaklak yung ating talong dyan. So ito mga gawiks ay ilapit na lang natin dito para mapasama siya dito sa ating palapala, no, sa ating gapangan, no. Ayan. So yan na mga gawiks, dyan na lang natin ilagay sa gitna, no. Ayan na nga, nasa gitna siya at dito na natin isama mga gawiks paggapang, lagyan lang natin dito ng gapangan, no. Pwede tayong maglagay ng kawayan katulad nito mga gawiks, no. Ayan. So pagapangin natin dito mga gawiks. Ayan, ilagay natin dyan. So pwede siyang gumapang dito. Ayan, dito natin pagapangin. So yun na nga, kuha pa tayo ng isa kung magkasya to mga gawiks. Lagay natin dito sa kabila. Ayan, para mapagapang natin, no. So, ayan. So temporary lang naman to mga gawiks, no. Ayan, yung ating gapangan. So ayan na mga gawiks. So ito yung mga mahaba na ang gapang niya ay ating iangat sa taas, no. Ayan nga, ito nga yung <laughs> pinagtaniman natin ng galon. Ayan, mahaba na mga gawiks. Isama na lang natin dyan. Ayan. Mas marami, mas maganda, maraming magbubunga na puno ng ampalaya. Ayan na mga gawiks, no. Sinama na natin siya, no. So yan. Ayusin pa natin yan. So update ko lang yan mga gawiks, yung ating tanim na ampalaya, no. Ayan na sa taas, no. Yan, ayusin pa natin yan. Patibayin pa natin yan kung kailangan. So magkapag-harvest tayo niyan mga gawiks, update natin. So yan lang ang ating mga tanim-tanim dito na ampalaya, no. Ayun mga gawik, isang masayang maulan na umaga, no. Update ko lang yung ating tanim na ampalaya dito na ngayon ay nakita natin na mulaklak na at siyempre ang kasunod niyan, antayin natin na magbubunga na siya mga gawiks. So ayan na yung bulaklak niya, no. So ayan, nasa taas. So ayan na nga ngayon ang ating inaalagaan na ampalaya. So second time natin dito na magpapalaki o magpapatubo ng ampalaya mga gawiks, no. Sa area na to na ating itinanim sa yan, mineral galon. Yan. So ito ay ating dinagdag. Dinagdag lang natin yan. So ayan na nga. So ngayon ay namulaklak na. Antayin natin yung mga bunga na pwedeng ibibigay sa atin yan para makaharvest na tayo. So antayin natin ang mga bunga. Ayun mga gawiks, good morning, good morning. Tayo ngayon mga gawiks, sa umagang ito ay mayroon tayong harvestin na ating tanim na ampalaya, no. Ito nga yung ampalaya natin dito sa sementadong lugar, no. Dito sa tabi ng building, sa gilid lang tayo ay nagtanim, no. Ayan yung mga bunga ng ampalaya na pwede na nating maharvest mga gawiks, pero piliin lang natin yung karapat dapat na malaki katulad nito mga gawiks. Ayan.
So yan ay nakalaylay na. Kaya harvestin na natin at pwede na nating mapakinabangan, no. So ito ay pangalawang bisis kong magtanim dito sa gilid na to ng building, no. At dito ngayon sa may galon. Ayan yung galon natin mga gawiks. Dito tayo nagtanim. Ayan. So ito ngayon yung mga bunga na kanyang ibinigay sa atin sa ating pag-aalaga dito. Ayan mga gawiks. At ito pa. Ito ay siguro mga 3 araw bago natin harvestin to. Pero may nauna na dito mga gawiks na isa, no. So yan mga gawiks, ito ay harvestin na natin. Yan, gupitin natin at hawakan para hindi malaglag. <laughs> Ayan mga gawiks, no. Ayan, gupit-gupit. So ayan na. Yan ay naharbis na natin mga gawiks, no. Ayan ang ating, so, ito nga mga gawiks, may dilaw-dilaw na na konti, no, dahil sa hindi kagad natin naharbis. So ayan yung ating pag-aalaga dito ng mga gulay-gulay, makalibre tayo ng ating pang-araw-araw na pwede nating maulam. So itlog lang ang katapat nito mga gawiks, itlog. Ayan, siyempre sibuyas, kamatis, bawang, ngayon na. Gisa-gisa na, mabilisang luto lang, 5 minutes tapos na. So dito yan ang ating mga tanim-tanim. Dito lang yan, oh. Yan. Sa mga ganyan lang. So hindi na sayang yung ating panahon, oras sa pag-alaga dahil mayroon na tayong mapapakinabangan, no. So ito yung sinasabi mga gawiks na tulong sa ekonomiya kapag may tanim tayong sariling gulay sa bakuran. Ayan. So yun pa mga gawiks. Sa susunod na harvest natin, abang-abang tayo. Ayan, mga 5 piraso yan mga gawiks. Ayun mga gawiks, good morning, good morning. Update natin yung ating gulayan dito mga gawiks. Yung ating ampalaya, no, may harvestin na tayo sapagkat matanda na, no. Yung isa nga ay nanilaw na at yun ay gagawin na lang natin to mga gawiks ng pang seedlings. So antayin na lang natin na mas lalo pang tumanda ito para pang seedlings na lang yan. So yung pitasin natin mga gawiks ito, yan, 2 piraso para wag na siyang manilaw, no. Yan. So yan ay putulin lang natin dito, no. Nung nakaraang araw mga gawiks, may napitas tayo na isang malaki dito banda. Yan, dyan nga yung isang malaki na pitas natin mga gawiks, no. Pag napitas natin tong dalawa, yan ay siyempre papakinabangan na natin, gugulayin na natin mga gawiks. At may antayin pa tayo na pwede pang lumaki, ayan, mga maliit. So yun lang mga gawiks, tayo ay pag-aantay na lang na makapagpitas-pitas dyan. Kung sakali man ay magtanim na naman tayo ulit dahil may mga seedlings na tayo na lalabas dito na mga buto mga gawiks. So yun lang, update tayo ulit sa tanim natin ng mga gulay-gulay dito, lalo na itong ampalaya, no. Yan. So yan ay pitasin ko na mga gawiks.
So ito na nga, napitas na natin, oh. Ayan, sariwang gulay, sariling tanim. So yan na, lutuin na lang ito. Para sa ekonomiya, makatipid tayo.